Sa anibersaryo ng pagpaslang sa environmental journalist na si Doc Gerry Ortega, muling nanawagan ang kanyang mga kaanak at kaibigan para sa mas mabilis na pag-usad ng kaso at pagpapanagot sa mga may sala. May ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, uh, Raffy, limang taon na nga nakakalipas, ano? Pero uh, hanggang sa mga sandaling ito, uh, hindi pa rin nakakamit ng mga mahal sa buhay, kaibigan at makasama sa trabaho ang hustisya para sa environmental journalist na si Doc Gerry Ortega o kung tawagin nila, Ka Gerry. Kaya kanina ay nagsagawa ng press conference ang uh, Justice for Doc Gerry Ortega Movement dito sa isang uh, restaurant sa Orosa Street, lungsod ng Maynila para muling ipanawagan ang hustisya, ang inaasam-asam nila hustisya para kay uh, Doc Gerry. Uh, bagamat may ilang mga naaresto na tulad ng sinasabing gunman na si Marlon Recamate, patuloy daw na nakakatakas sa kamay ng batas ang pinaniniwalaan nilang mastermind sa pagpatay na si former Palawan Governor Joel T. Reyes. Hindi raw umuusad ang paglilitis sa kaso dahil sa patuloy na di pagpapakita sa korte ni Reyes. Hanggang sa mga sandaling ito ay wala pa ring arraignment na nangyayari. Hiling nila ang paglulunsad ng all-out drive para mapalabas mula sa kanilang pagtatago ang mga mastermind sa pagpatay kay Doc Gerry, ang mabilis na paglilitis sa kaso at ang kooperasyon at suporta ng sambayanan na ipanawagan ng agarang pag-aksyon ng gobyerno kaugnay ng kasong ito. Raffy?
Maraming salamat, Oscar Oida.